Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay March 9, 2025 at tayo po ay nasa unang linggo ng 40 araw na paghahanda para sa Pasko ng Pagkabuhay. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ng Deuteronomio chapter 26 verses 4 to 10. Sinabi ni Moises sa bayan, "Ang mga unang bungang inyong iaalay ay kukunin ng saserdote at ilalagay sa harap ng altar. Pagkatapos ay sasaysayin ninyo ito sa harapan ng Panginoon. Isang pagala-galang Arameo ang aming ninuno. Maliit ang kanyang sambahayan nang magpunta sila sa Ehipto upang doon makipamayan. Ngunit dumating ang panahon na ang angkan niya'y naging malaki at makapangyarihang bansa. Hindi mabuti ang ginawang pakikitungo sa amin ng mga Ehipsyo. Pinahirapan nila kami at inalipin, kaya dumulog kami sa inyo ngayon, Diyos ng aming mga ninuno. At dininig ninyo kami. Nakita ninyo ang aming pagdurusa, ang kahirapan at kaapihang dinaranas. Sa pamamagitan ng inyong kapangyarihan, ng mga kakilakilabot na gawa at mga kababalaghan, inalis ninyo kami sa Ehipto at dinala sa lupaing itong sagana sa lahat ng bagay. Kaya narito ngayon, Panginoon, ang unang bunga ng aming mga pananim sa lupaing ibinigay mo sa amin. Pagkasabi noon, ang dala ninyo'y ilalapag sa harap ng altar, saka kayo luluhod upang sambahin ang Panginoon." Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong pong lahat at tayo po ay nasa unang linggo na ng tinatawag nating 40 araw na paghahanda para sa Pasko ng Pagkabuhay. Unang linggo at kadalasan po, no, sa ating liturhiya, ang unang linggo, anuman ang cycle na ginagamit natin, ito ay nagsisimula sa panunokso kay Jesus doon sa disyerto. No, nawa ay mapagnilayan natin din mabuti ang paanyaya sa atin na tingnan, no, at suriin din, marahil tayo ay inaanyayahan nga, no, sa isang paglalakbay tungo sa disyerto na kung saan ay naroroon ang kawalan, no? Makikita natin yung kawalan ng lahat ng bagay na mayroon tayo at ang natitira lang lagi ay ang Diyos. Ikaw at ang Diyos. Kaya nga sa ating unang pagbasa sa aklat ng Deuteronomio, pinapaalalahanan tayo na matuto tayong maghandog, magbalik ng mga handog bilang pasasalamat natin sa ating Panginoon, na wag na wag nating makakalimutan na anuman ang meron tayo, lahat, no, ng meron tayo ay dahil sa kabutihan ng Diyos. Kung babalikan natin kung paanong binalikan nila ang kanilang kasaysayan, na noon sila ay isang maliit na bayan, sila ay walang matuluyan, pero dahil nga sa kabutihan ng Diyos, sila ay naririto na sa lupang pangako at ang hinihingi lang sa kanila ay maghandog, no? At ang kanilang unang bungang iaalay, no, ay kukunin at ilalagay sa altar bilang pasasalamat sa kabutihan ng Diyos. At ganun din tayo, no? Kaya nga meron tayong mga pag-aayuno na ginagawa para makita din natin, no, na may mga bagay sa buhay natin na kailangan natin ihandog sa Diyos. May mga bagay na mga inattach natin ang ating mga sarili na ibigay natin ulit sa Diyos. Dahil nakakatiyak din naman na lahat ng bagay na hindi natin pinahalagahan, no? Kumbaga mas, kasi ngayon, no, talagang mas pinahalagahan natin ang material na bagay kaysa sa Diyos. Pero kung pahahalagahan natin ang Diyos, nakakatiyak ako na ibibigay ng Diyos ang mga material na bagay na kailangan natin. Kailangan lang nga na matuto tayo na magdisiplina, no, ng ating pong mga appetite, no, ng ating mga katakawan, na matutong yung bang hindi ito sarilinin o kumbaga, no, huwag nating ariin na kaya natin nakamtan ang lahat ng ito ay dahil sa sarili nating lakas. Kundi lahat ng meron tayo, nakamit natin, nakuha natin dahil sa kabutihan ng Diyos. Huwag nawa tayong matukso na isipin na hindi na natin kailangan ng Diyos dahil kayang-kaya natin gawin ang lahat ng bagay. Dahil iyon ay isang malaking tukso na ibinibigay sa atin ng kalaban, no, ng demonyo para tuluyan tayo na tumalikod sa Diyos. Kaya muli, sa unang linggong ito, pagnilayan natin na ang mga bagay na meron tayo at maipagpasalamat nawa natin ito sa Kanya. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat.